Sabi po ng mga netizens, o tignan nyo, kahit yung hunger strike kuno netong dalawang ito ay peke din pala. Ibig sabihin, sanay na sanay itong dalawang ito sa mga kasinungalingan. Ito ay maituturing daw na drama na naman itong dalawa. Iisipin mo kasi, pag may gumagawa ng ganito, hunger strike, akala nila sila ay lalabas na hero, sila ay lalabas na kahanga-hanga sa mata ng taong bayan. Pero alam niyo po, ang daming natatawa sa ginagawa na itong dalawa. Bistado na kasi sila eh. Meron mang naniniwala dito sa dalawang ito ay posibleng mga trolls lang yan. Ibig sabihin mga bayaran o kaya yung mga kababayan natin nakawawa dahil uto-uto at napapaniwala ng mga ganitong klaseng tao ng mga kasinungalingan na itong dalawang ito. Okay? Parehong hindi journalist ang dalawang ito. Ang ibig sabihin na andyan lang sila sa isang istasyon na yan para magbigay ng commentary. At syempre alam na natin yung pinaka-bottom line ng kanilang ginagawa dyan sa istasyon na yan. Alam na natin kung ano yung target nila. Alright, meron silang panawagan. Join us, hunger strike, every night at 6 p.m. to 12 midnight. Mantakin nyo, ano ho, parang sinabi lang or parang ang ibig lang sabihin na ito ay nag-skip ka lang ng dinner. Napakaraming gumagawa niyan. Normal. Natural. Okay? So, hindi, walang heroism na matatawag sa ginagawa na itong dalawang ito. Pakitang tao rin lang etong kuno ay hunger strike na itong dalawang ito. Ang masaklap dyan, sa umaga naman daw ay todo kain. Sa araw, I mean, todo kain daw. Tapos sa gabi, from 6 p.m. to 12 midnight, yun na nga, hunger strike. Nako, normal naman sa atin na hindi na tayo kumakain from 6 p.m. Sabihin na natin after dinner, early dinner dito sa amin, sa probinsya eh. So, maaga ring matulog, wala na rin talagang kain. Normal yan. Kahit sino kayang gawin yan. Hindi yan isang, or hindi pwedeng tawaging silent protest yung mga ganitong ginagawa natin dalawang ito. Anyway, ito yon. Nagbubudol fight daw sila sa araw. Pero, diet sa gabi. Kasama kayo. <laughs> Okay. Pati hunger strike ay pinipeke. Alright? Wala namang bago dahil abay, yung kanilang istasyon kung saan sila nagtatrabaho, alam na natin na talamak ang mga disinformation dyan. Peke ang istasyon na yan. Sabi nga ng isang kongresista, etong SMNI ay nagkukunwari lang na media. Pero hindi naman talaga isang istasyon na alam natin maghatid ng fair na balita, di ba?
So eto, isa sa mga natawa dito kuno sa ginagawang hunger strike na itong dalawang ito ay si Raissa Robles. Sabi niya, hunger strike daw from 6 p.m. to midnight. That's not even fasting, blood sugar. Alright, nakitaan rin po ng soda sa mga photos etong si Kalbo. At syempre nga, nandyan madalas yung makikita sa mga pictures na kumakalat online, yung mineral water, may Coke, may soda, at kung ano-ano pang pagkain. So, yan ba ang sinasabing hunger strike? Pagdadrama. Maliwanag na nagdadrama etong mga ito at nagpapavictim lang na matatawag. Sabi nga, bumuhos daw ang suporta. Eh, wala naman eh, di ba? Kasi yung, kung titingnan natin, yung I stand with Eric and Badoy, wala naman eh. Hindi naman nagtitrending yung mga yan. Kasi nga, wala na sigurong pambayad yung kanilang mga sinasandalan sa mga trolls na susuporta sa kanila. Nakikita ko rin, baka etong si Quiboloy ay posibleng ilaglag na rin etong dalawang ito. Dahil nakikita niya, hindi na sila kapaki-pakinabang. Nagkamali, oo, malaking pagkakamali yun, pero sinadya kasi yung pagkakamali na magkalat ng kasinungalingan. At deserve nila kung ano yung nangyayari sa kanila ngayon. Good luck!